Asa ko? Mall or overpass? See? Ang ganda ng overpass nila, guys. I'm just looking somewhere down the road. Exploring. Exploring the Hong Kong. Charot. Nya doon ra ay layo-layo na din sa mua oy. Pero gusto lang ko magbaklay-baklay kung asa ni padulong. Ha? Hala. Asa na ko? Nya badakpan ko diri ba no, gagi-agi kay bawal day pagian ba no. Patay nya wala pa jud ko'y ID. Hala ka ni, lagot ka. Bitaw. Gusto lang ko mo try og agi diri. Og asa ni siya padulong. Pero nakasarado man didto. So asa ni siya padulong? Nakasarado man. So in here, sarado siya tanan. Na siya mga ginahimo pa didto. Didto is sapa-sapa na siya gamay. Ambot. Gasa ni siya nga dalan padulong. Aha. Actually, charot. Gusto ra benta ko motambay oy, ug asa ko dapit motambay oy, mo ko'y katambayan. Diri na lang siguro ko. <laughs> Aha. In here is, may I see here? Bitaw. Hindi overpass pero sarado. Asang justice? Asa din ni padulong? Aha. Ah, didto. Tabok ka didto dayo kana oh. Diha ka agi. Ayan. And then init man kayo ako padulong. Balik na siguro kung agi didto oh. No? And dito is, wait.
Dol Bukid. Siguro mga apartment na na siya diha. Dira, see. Ito naman ta kog plaza oy or kaya park. Nakoy nagtuon nga park sus. Ito na itong batia dito eh. Mubalik ko sa akong agi. Ito, ilang bus. Ah, wala man ni agi to tagduha ay kuan. Na rooftop, charot. Rooftop. Unsa daw? Ay, mag-video-video na lang ko kay di man ko kasulod sa ano, sa internet. Saon pag anli sa internet, palit-palit aning SIM card niya, di ta kabalo unsaon pag anli kagwang. So mobalik na ko dito sa patyong, patyon, patyon tika. Sa mao to, nagsaka-saka ra ko dire. Explore, explore. Oh, tara ilang bus, guys. So, oh, see. Di ba? Up and down ilang mga bus dire sa Hong Kong. Ayan. So, mabalik ko sa agi. Ato ko sa patyong balik. Patyon. Wala ko i-park katambayan. So, magbaklay-baklay sa ko. Sunod day off na ko. Basig magyunlong lang siguro ko kay nay plaza didto nya pagkahuman nay internet. Maka free wifi ko. Diri wala niyang akong data dili na ko maon kay mahurot ang akong 60 nga load, wala pa maanli. Unsaon pag-anli sa internet, guys? Oh my goodness. May pa nag-anli ko daan gabi iyon ako galtagaw karong adlaw. So mao to siya diri. Landong na. Ay. Sarap, parang sarap dito tumambay muna saglit. So mao to siya ni ako nakita ni Agi sa kuan tigulang ni Agi dito sa overpass. So di na ako mahadlok kay pwede ra siya giagian diri, guys. <laughs> So mao to. Siya ka. Bye na muna.